Kinulata ng pambabash online si Sanya Lopez matapos nitong ipagawa ang itsura ng kanyang ilong kung saan marami ang nagsabing palpak umano ito at may ilan pang tinawag ang aktres na Pinocchio. Bagamat labis na nasaktan si Sanya sa mga natatanggap nitong reaksyon at nakiusap na itigil na ang pangangatyaw sa kanya ng madla, deadma na lang ito at mas bet na lang raw nito ang pagkukulan ng pansin ang mga pagtulong sa kapwa. Comment naman ng isa sa mga reactors na pinagtanggol ang aktres, well, maganda naman din siya at may pera, so why not? O, di ba?
Okey, oo. Alam mo pinagpiyestahan din talaga 'yan na nag-start 'yan nung kanilang, ah, gala night.
Mm-mm.
'Di ba parang, ah, nagulat sila na hindi nila nakilala si Sanya dahil nga dun siguro mara marahil dun sa makeup niya, 'di ba? Pero ang ang take ko naman diyan Rodel, whatever kung ano nagpagawa man, kung hindi man nagpagawa, eh, wag na lang din naman i-judge, 'di ba kasi hindi naman nila katawan yun, 'di ba?
Oo. Correct.
Whatever makes us beautiful, ke ako ako talaga ever since ang ang stand ko talaga dun sa pagpapa-enhance kung ano man ang gusto mong i-enhance sa katawan mo, walang problema yun.
Walang problema basta may pera ka.
Kasi bilang artista, ah, pin puhunan mo yun, eh, to look good, 'di ba?
Correct.
Sabi nga ni Barbie Forteza, 'di ba, parang I have nothing against dun sa mga nagpapa-enhance kasi 'di ba kumbaga bilang artista, talagang puhunan nga naman talaga nila yung ganda nila, 'di ba?
Mm-mm. O kaya, oo na pagandahin ang sarili, di ba?
Sarili nila, oo.
Lalo na't humaharap sa maraming tao. Pero kasi dito kasi, Mildred, may nakita nga akong picture ni Sanya na para daw ah, hindi pantay ang butas ng ilong.
Mm, mm.
Eh, minsan naman talaga, hindi naman pantay ang butas ng ilong. At saka minsan, depende yan sa pagkakakuha ng picture, no?
Mm. At saka yung comparison kasi nila 'di ba parang pangalawang beses na raw nagpa-nose job itong si Sanya, ibang-iba kasi daw yung ilong niya dun sa first na pagpapagawa niya dito sa second na pagpapagawa niya.
Hmm. Si Sanya.
Pero hindi po namin kino-confirm, ah.
Mm-mm.
Sinasabi lang namin ito yung mga reaksyon ng mga netizen. Siyempre yung may katawan pa rin ang magsasabi kung nagparetoke ba siya o hindi, 'di ba?
Correct. Correct ka dyan. Oo.
So pero I I love Sanya, kaibigan natin 'yan, 'di ba?
Hindi, ako ha.
At she is still beautiful, 'di ba?
Oo, ah, sa itsura niya ngayon, ang ganda-ganda niya, no? Bagay na bagay yung ilong niya.
Mm. Hmm.